Pagkatapos ng mga engrandeng parada nung nakaraang linggo, dinagsa ng marami ang Session Road in Bloom na isa sa mga highlight ng Panagbenga Festival. Pero kahapon, mas lalo pa itong dinagsa ng marami sa huling araw ng Panagbenga Festival. Kaya si Arlene, time out muna sa pagtatrabaho para sa last minute shopping.
Ngayon lang yung off. Nadadaan na ako dito every day. Wala, nagtitingin lang na ako ng pwede kasing yung pang-office or casual na white.
Ang pamilya ni Kizel nakakaakyat lang sa Baguio, first stop ang Session Road in Bloom.
Varieties kasi yung stalls, so madaming pagpipilian kapag namamasyal. More on foods na lang.
Shawarma.
<laughs> Shawarma in Bloom.
Abot kaya din sa bulsa ang ilang paninda, pero dahil last minute, ang ilang nagtitinda, ibinaba ang presyo ng ilan nilang produkto para mapaubos ang kanilang mga paninda.
Ngayon sila ang araw mamimili dahil last day nga. Baka kung hindi namin maubos ngayon, baka mamayang mga hapon, babaan namin ng konti para lang maubos na.
Well, we are expecting na sana the last day would be picking up. Our sales would pick up. So, kasi last day, yun yung may pinaka madaming influx ng tourists.
Pero patok pa rin sa publiko ang mga pagkain at isa sa mga pinilahan dito ay ang fried Xiaolong Bao na mula Taiwan. Una, ini-steam ito at saka ipriniprito na ayon sa ilang customers, gustong-gusto ang pinaghalong lambot at lutong nito.
Taiwanese dim sum po siya. Yes po. Dim sum po siya. Like dumplings, siomai, siopao. Siguro sa masarap siya, sir, tsaka affordable na rin. Yes po. Kasi yung nasa loob po niya is minced pork and yes sir, minced pork. Yung nasa loob.
Minced pork.
Yes po.
Isa sa mga tumikim dito si Don na pangalawang balik na niya.
First of all, yung texture niya, similar siya dun sa mga original na Taiwanese bao. So, masarap siya and hindi ganun soft yung ano niya, yung filling niya sa loob. Nag-take out yung wife ko the other day, tapos sabi namin balik tayo bago mag-close yung Panagbenga.
Bagamat humaba man ang pila, todo sa pagtitiis ang ilang customers makabili lang nito.
Because our mom wanted to try this po since it's been here, yeah, for the first time. Around an hour and 30 minutes po.
An hour and 30 minutes.
Yes.
Just for this Xiaolong Bao.
Yes po.
Oh. Bagamat dagsa ang mga mamimili sa huling araw, nakabantay pa rin ang mga nagtitinda para hindi maging biktima ng pekeng pera.
Ngayon, ako yung nagkakahera. So, Attention to detail ko yon na para hindi kami mabiktima.
Nauna nang tiniyak ng Baguio City Police Office ang pagpapakalat ng mga pulis sa Session Road in Bloom para matiyak ang seguridad. Idinaos rin kahapon ang closing at awarding ceremony para sa mga nagwagi sa kite flying competition, painting competition, floral arrangement competition, landscaping competition at iba pa. Nagbigay aliw din sa mga manonood ang silent drill ng Siklab Laya Class of 2025 ng Philippine Military Academy.
We will not falter. As young soldiers of the Armed Forces of the Philippines, we shall create a tight and boundless connection between every Filipino. We shall maintain freedom in our changing world. The hallowed walls of our alma mater will help us achieve the values that are needed to preserve the peace.
Naghayag naman ng pasasalamat ang mga opisyal ng lungsod at Baguio Flower Festival Foundation Incorporated sa isang buwang pagdiriwang.
We can say without doubt of contradiction that we are able to achieve the theme for 2024, Panagbenga, celebrating tradition, embracing innovation, because of your participation.
As we bid farewell to these festivities, let us also remember that the spirit of Panagbenga lives in our hearts and our community. Let us carry the lessons of unity, cultural preservation, and environmental stewardship with us as we move forward.
Pagpatak ng alas 7:30 ng gabi, muling namukadkad ang kulay at saya sa mga manonood sa Grand Aerial Fireworks Display. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.